Grabe! Sa loob lang ng apat na oras, gumuho agad ang depensa ng Iran. Oo, yung Iran na kilala bilang isa sa pinakamalalakas na bansa sa Middle East, halos parang walang kalaban-laban. Biglang may makapal na usok na nakita galing sa pasilidad nuklear nila. Tapos yung command center nila, na kung saan galing ang mga utos pang depensa, wala na rin agad. Walang tugon ang air defense system nila. Hindi gumalaw ang mga missiles. Tahimik ang radar, para bang na-shutdown ng buo. Paanong nangyari ito sa isang bansang matagal nang pinaghahandaan ang ganitong klaseng pag-atake? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa post ng I N I sa X noong June fourteen, sobrang nabigla ang Iran sa airstrike ng Israel. Wala man lang paunang babala. At nung inimbestigahan, dito na lumabas ang nakakagulat na detalye. Yung gamit pala nilang anti-air command system ay gawa ng China. At hindi basta-basta, kundi mula sa military research ng China na matagal nang may issue ng korupsyon. Noong two thousand seventeen pa lang, sinabi na ng dating Iranian commander na si Brigadier General Fazard Esmaili na ang pinagmulan ng Nagar system ay ang Chinese J Y ten Air Defense System. Ayon sa China Electronics Technology Group, kaya nitong magbasa ng radar data hanggang eight hundred kilometro at sabay-sabay makatrack ng one hundred targets ang J Y ten E system. Mukha ngang advanced, pero dahil ginawa ito gamit ang maraming commercial parts, mas madali rin palang pasukin o i-disable ang mga ito. Itong Nagar system na ito ang parte ng bagong depensang ipinakilala ng Iran noong August twenty seventeen. Pero sa halip na protektahan sila, parang ito pa ang naging butas ng kanilang seguridad. Fast forward sa June thirteen, twenty twenty-five nang simulan ng Israel ang operation na tinawag na Rising Lion. Pagputok ng araw, nakita sa satellite images ang makakapal na usok mula sa Natanz uranium plant sa Isfahan Province. Sa unang wave pa lang, ninety percent ng kakayahan ng Iran sa paggawa ng nuclear weapons nawala. Mas malala pa, tinamaan din ang military command system nila. Dalawampung matataas na opisyal ng militar ang namatay, kasama na si Muhammad Biri, ang chief of staff. Patay rin sina Hussein Salami ng I R G C at si Amir Ali Hazi Jade. Anim na nuclear scientists ang nadamay, kabilang si Feraduna Abbasi at Muhammad Meditero Branchi. Kinumpirma mismo ito ng state media ng Iran. Isang gabi lang pero halos parang pinutol ang ulo ng buong military at nuclear system ng Iran. Mismong sa mga apartment ng mga target bumagsak ang precision bombs, tumagos sa pader at sumabog sa kwarto, pero hindi nadamay ang ibang residente. Grabe yung precision.
Ang nakakabigla pa, dalawang wave ng airstrikes ang ginawa sa loob lang ng apat na oras. Gumamit ang Israel ng two hundred fighter jets at mahigit three hundred thirty bombs. Lumipad ang F thirty-five I jets sa ibabaw ng Jordan, Syria, Iraq at Iran kung saan mahigit one thousand kilometro ang nilipad nila. Tumama sa mismong residential areas ng Tehran, pero kahit ganun, nanahimik pa rin ang air defense alarm at hindi man lang nakaresponde ang buong sistema. Bago pa man sumabog ang mga bomba, na-disable na raw ang electronic warfare systems nila. Tinamaan ng anti-radiation missile ang mga radar stations, kaya wala na talagang communication o utos na makalabas. Nang ipakita ng Israeli Ministry of Defense ang video ng mga fighter jets na malayang lumilipad sa Iranian airspace, pati mga eksperto sa buong mundo ay napanganga. Ang masakit pa dito, limang buwan lang bago ang insidente, ipinagmalaki pa ng Iran ang bago nilang underground missile base na tinawag na Dormant Volcano. Pinuntahan pa ni Commander Salami at tinawag itong di mapapasok. Pero nung mismong araw ng atake, ni isang missile wala silang naiputok. At si Salami mismo ang isa sa mga nasawi. Eh ilang beses pa silang nag-drill sa mga ganitong senaryo. Noong January seven, may exercise pa sila sa paligid ng Natanz Nuclear Facility gamit ang bagong defense missile system na three hundred fifty-eight. Tapos sabi pa nila noong January four, nagsimula na sila ng pinakamalaking military exercise sa kasaysayan nila na tumagal ng dalawang buwan. Ang goal, maghanda sa mga posibleng banta. Pero kahit anong paghahanda pala, kung ang gamit mo ay mahina ay posible pa ring mawala lahat sa isang iglap. Noong February two nitong taon, may eksibisyon namang ginanap ang Ministry of Defense ng Iran. Dito ipinakita ang mga pinakabagong kagamitang militar nila mula sa missile systems hanggang sa teknolohiyang pang-aerospace. Makikita raw doon ang short at long-range air defense missiles, cruise missiles na abot hanggang one thousand kilometro, at ballistic missiles na kaya raw umabot ng two thousand kilometro. Pero teka lang, ilang buwan matapos ang eksibisyon na yan, bakit biglang bumagsak ang depensa ng Iran sa iisang operasyon lang ng Israel? Kung pagbabasehan ang mga ulat mula pa noong October twenty twenty-four, pinupuri ng ilang Chinese media at military bloggers ang J Y ten Anti-Air Command Control System ng China. Ayon kay Jen Xingjing, isang military blogger sa China, ang J Y ten daw ay may advanced radar at sensor integration, mabilis na response time, at kaya nitong pagsabay-sabayin ang utos sa mga missiles, jets, satellite at anti-aircraft guns. Ang dating sa kanya, ito raw ang pinakamalakas sa buong mundo.
Ang problema, hindi pa rin inilalabas ang eksaktong technical details ng system na ito, kaya puro sabi-sabi lang ang basehan ng karamihan. Ang Iran naman, buo ang tiwala. Ginamit nila ito bilang core ng kanilang Air Defense Command Center. Ang mga Chinese media pa nga ang nagsabi na dahil sa mga kagamitan ng China, lumakas ang loob ng Iran na makipaglaban. Ang air defense system ng Iran ay tatlong layer daw. Yung pangmalayuan, gamit nila ang S three hundred ng Russia at ang sariling gawa nilang Arman missiles. Sa medium range, may Bavar three seventy-three at Azarakhsh para sa drones at maliliit na targets. At sa short range, may Hawk missiles at Rapio surface-to-air missiles. Panghuli at pinaka-critical, ang Shen Nong Shield three thousand over five thousand laser defense system galing China. Ito raw ang last line of defense ng Iran laban sa mga low-altitude threats. Isang high-energy laser system ito na dinisenyong sirain ang mga drones. May dalawang klase pa ito. Yung three thousand, nakakabit sa sasakyan, at yung five thousand, naka-container type. Kaso lahat ng ito, nabigo nung umatake ang Israel. Yung system na ipinagmamalaki bilang strongest on earth ay hindi man lang nakasagot. Ang reputasyon ng J Y ten at Shen Nong Shield ay nasira sa isang gabi. Parang giniba ang buong depensa ng Iran gamit ang textbook na military strategy. Sunod-sunod na wave ng airstrikes, may halong intelligence gathering at precise targeting. Kahit noong October twenty twenty-four, sinabi ng Iran na eighty percent ng Israeli missiles ay na-intercept nila sa operasyon ng Israel noon na tinawag na Days of Repentance, pero ngayong taon parang hindi na umubra ang ganong klaseng depensa. Ang mas malalim pang issue, ayon sa ilang ulat, ay ang korupsyon sa loob mismo ng Chinese military industry. Dahil sa cost-cutting at katiwalian, apektado ang kalidad ng mga ginagawa nilang kagamitan. Ilang opisyal na ng China Electronics Technology Group Corporation ang naaresto, kasama na ang dating general manager at chairman. Etong kumpanyang to gumagawa rin ng drones, radar at surveillance tech gaya ng Hikvision. At hindi lang Iran ang gumagamit ng Shen Nong Shield. Noong May three, isang video ang nagpakitang ginagamit na rin ito sa Ukraine sa ilalim ng Russian National Guard. Pero kung sa Iran nga hindi ito naging epektibo, gaano pa kaya sa mas komplikadong battlefield? Ilang taon na ang nakalipas, pero ngayon lang lumalabas ang totoong lalim ng operasyon ng Mossad, ang intelligence agency ng Israel. Matagal na palang may mga agent ng Mossad na nakakapasok mismo sa loob ng core ng militar ng Iran. Hindi lang basta impormante dahil sila mismo ang may hawak ng schedule ng mga general, coordinates ng nuclear facilities at kung saan nakapwesto ang air defense systems nila.
Ang problema, watak-watak ang intelligence system ng Iran. Magkahiwalay ang galaw ng Ministry of National Security at ng Intelligence Branch ng Revolutionary Guards. Hindi sila nagpapalitan ng impormasyon. Wala ring ahensyang nakatutok talaga sa kontra-espionage laban sa Israel. Kaya habang pinoprotektahan ng security forces ang mga key personnel, ang Mossad naman ay ginagamit ang mga nahihirapang mamamayan at mga pro-Western na grupo para magpuslit ng mga armas papunta mismo sa target. Dapat pa nga sana naging wake-up call na yung sunod-sunod na pagpatay sa mga matataas na opisyal ng Iran. Pero noong unang bahagi ng twenty twenty-five, habang ipinagmamalaki pa ng Iran ang military exercise nila na may one hundred ten thousand sundalo at ipinapakita ang bagong Racine cruise missiles at Arable five drones, hindi nila alam na nalaman na pala ng kalaban ang buong battle plan nila. May tagas mula sa loob. Ang resulta, naging parang target practice lang ang buong exercise para sa Mossad. At heto pa ang matindi. Bago pa sumugod ang two hundred Israeli fighter jets, naipasok na pala ng Mossad ang drone attack system sa loob ng Iran. Itinago ito malapit sa mga missile defense sites, parang yung ginawa ng Ukraine sa Russia, tinatawag itong Operation Spiderweb. At nung dumaong na ang mga jets ng Israel, sumabay ang mga pre-positioned drones at tinarget ang mga ground-to-air missiles at ballistic missile. Talagang sabay-sabay ang atake. Pinangunahan ng F thirty-five stealth fighters ang unang wave ng airstrike, sinundan pa ng F fifteen at F sixteen jets na may support mula sa mga tanker. Lahat ito, diretso sa Iranian airspace na parang walang harang. Target nila? Mga matataas na opisyal, nuclear scientists, underground missile storage at nuclear facilities. At kahit nagsimula ng ganting atake ang Iran, agad itong sinalubong ng Iron Dome system ng Israel. Magdamag na palitan ng missiles ang nangyari at ang parehong panig ay handa pa raw sa susunod na wave ng opensiba. Noong June fourteen, nagbabala ang Israel na kapag nagpatuloy pa ang Iran sa retaliation ay tuluyan na raw itong gigibain. Sa panahon ngayon, parang mas panalo na yung utak kaysa sa lakas. Grabe, minsan di mo na kailangan umatake kung alam mo na agad ang next move ng kalaban. Kung ikaw ang nasa lugar ng Iran, mas pipiliin mo bang malaman ang plano ng kalaban o palakasin na lang depensa mo? I-comment ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para sa mas marami pang updates gaya nito. Maraming salamat sa panonood.